Ano nga ba talaga ang alam ng mga tao tungkol kay Birheng Maria? Sana ay mabuti kayong lahat. Nais kong pag-isipan ninyo ang tanong na ito habang pinapanood ninyo ang maikling bidyong ito at pagkatapos. Katulad ninyo, sinabi ko na ang aking rosaryo ng libo-libong, libo-libong beses. Pinakalma ako nito. Palagi, Ave Maria, puno ka ng grasya, kasama mo ang Panginoon, pinagpala ka sa mga babae, at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan, si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami mga makasalanan ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Alam ko ang panalangin, ngunit hindi ang pinagmulan nito. Hanggang 25 taon na ang nakalipas nang sinimulan kong pag-aralan ang gawa ni Kagalang-galang na Madre Maria ni Jesus ng Agreda na tinatawag na ang mistikal na lungsod ng Diyos, at kamakailan lamang nang isinusulat ko ang pinagpala ang kaniyang pangalan na siyang kasaysayan at banal na buhay ni Birheng Maria. Ngunit ano nga ba talaga ang alam ko tungkol kay Maria? Nagtaka ako kung paano at bakit ipinanganak si Maria, at nalaman ko iyon mula lamang sa pag-aaral ng akda ng Misteryosong Lungsod ng Diyos, ang bahaging ito mula sa Mga Sandali ng Paglikha, Kabanata 11 ng Mapalad ang kaniyang pangalan, at babaguhin ko ito sa aking sariling salita. Bago pa man ang panahon nang isipin ng Diyos kung paano at bakit niya ipapahayag ang sarili niya sa labas, na alam niya ang lahat ng mangyayari sa kanyang mga nilikha hanggang sa katapusan ng panahon. Alam niya ang pagbagsak ng unang Adan at ng kanyang mga inapo. Nakahanap siya ng lunas para doon. Kaya nga, nilikha sina Maria at ang kanyang anak, ipinanganak silang walang kasalanan at magiging may kakayahang magdusa at maghandog ng sakripisyo para sa mga kasalanan ng lahat ng nauna sa kanila at ng mga susunod pa sa kanila, upang ang lahat ay makapamunga ng gantimpala ng buhay na walang hanggan kasama siya. Ang walang sala na paglilihi nang bisitahin ni Gabriel sina Ana at Joachim, ang mga magulang ni Maria. Sinabi niya kay Ana at kay Joachim, "Ana, bagaman baog ka, sa isang himala ay magdadalang tao ka ng isang anak, isang anak na babae, na ipapangalan namin na si Maria. At siya ay pagpapalain sa lahat ng kababaihan. Lahat ng bansa ay makakakilala sa kanya bilang ang pinagpala at ang pinakasagrado sa mga sandali." Ang pagkakatawang tao nang bisitahin ni Gabriel si Maria, nakakapangako pa lamang kay Jose. Binibati niya siya ng mga salitang ito, "Kamusta ka, Maria, napupuno ng biyaya, pinagpala ka sa mga kababaihan. At kalaunan, nang bisitahin ni Maria ang kanyang pinsang si Elizabeth, ang anak sa kanyang sinapupunan na siya namang magiging Juan, na tagapagbinyag, ay tumalon. Sa tuwa idineklara ni Elizabeth kay Maria, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala ang bunga ng iyong sinapupunan." Ang Magnificat ay sinambitla sa loob ng mga sumunod na siglo hanggang sa taong 1208 nang ang ating pinagpalang ina ay lumitaw. Kay Dominico sa Pransya, inilagay niya sa kanyang mga kamay ang isang bagong panalangin, ang Rosaryo, at sa pamamagitan ni Dominico ay nagbigay siya ng mga salitang magtuturo sa mga tao na ibaling ang kanilang mga puso sa kanyang anak. At sa pamamagitan ni Dominic, itinuro sa atin na magnilay sa buhay ni Jesus sa pamamagitan ng kanyang mga mata, at sa paglipas ng panahon, ganap itong yakapin ng simbahan upang ang bawat Aba Ginoo ay maging isang banayad na sinulid ng pag-ibig na nag-uugnay sa langit at lupa. Isang panalangin sa isang pagkakataon. Ngunit muli, tinatanong ko kayo, ano nga ba talaga ang alam natin tungkol sa kanya maliban sa panalangin na yon? At syempre, ang Kredong Apostoliko, naniniwala ako sa Diyos, ang Ama na may Maykapal, may lalang ng langit at lupa, at sa iisang anak niya, si Jesu-Cristo na ating Panginoon, na napaglihim ng Espiritu Santo, ipinanganak ng Birheng Maria. Kabisado natin ang mga panalangin na ito ng paulit-ulit. Ngunit ano ang talagang alam natin tungkol kay Maria? Alam natin na siya ay ipinanganak na walang kasalanan para sa atin. Ngunit siya pa rin ay naging sanggol, munting batang babae, dalaga, batang asawa, at batang ina. Ngunit naiisip ba natin iyon? Inaanyayahan ko kayo ngayon na mag-aral tungkol sa kung sino si Maria na ipinanganak na walang kasalanan para sa atin. Inaanyayahan ko kayong bisitahin ang themotherofgod.org, Our Mother's House. At doon ay maaari ninyong pakinggan, basahin o panoorin ang kwento ng kanyang buhay halina, halina, at alamin tungkol sa ating ina.
Ingat kayo, maraming pagpapala sa inyong lahat at labis na pagmamahal.